Ano po duha? Dine.
So, ayan ang marang. Bili tayo ng marang, guys. Shout out pala sa hindi pa nakakain ng marang. Ayan. So, yung isang, isang ganito, guys, are twenty pesos. Ayan, twenty pesos to. Ang dami nilang binili. Ayan. Yung sa akin, ito lang yung binili ko, dalawa. Ayan.
Kay basig mawala ko halin.
So, ang dami ngayon nagbibinta ng marang. Ayan na. Shout out pala kay Yet Collection. Ito na yung marang. Ayan. Iba yung marang at iba yung kalamansi. Kamansi. Iba yung kamansi, si Yet. Ayan, yung marang marami dito. Ayan. Ayan, dami nilang binili, oh. Ayan na, guys. So, uwi na tayo kasi nakabili na tayo ng marang. Ayan. Dito sila nakahilera sa bangketa. Ayan. Nagkagulo-gulo sa marang. Yung iba, mahal yung marang. So, mamaya, ipapakita ko sa inyo kung ano tong, ano yung nasa loob. So, ayan na, guys. Guys, kakain tayo ng marang. So, buksan natin. So, so ayan. Ayan. Ito yung marang. Kaso lang, parang hindi pa siya ano, hinog na hinog talaga. So, ayan. Ayan guys. Yung liso niya, pwede din to siya ano, ilaga. Masarap din to siya ano, ilaga. Ayan. Shout out pala sa hindi nakakain ng marang. Ang marang ay masa, ma, matamis. So, one time na kumain ako nito na naubos ko talaga isang ganito. Para akong nalasing, para akong tawag nito, para akong nahilo. So, bawal pala na ubusin talaga lahat.
Kasi para pala tang ano ito, pag maubos mo to lahat, para kang malasing pagkatapos <laughs> nito. Masama din para sa katawan pag makaubos ka nito. Kailangan pala kalahati lang. <laughs> Hmm, sarap talaga guys. Yet, yung taga Maynila para hindi pa nakatikim nito ng marang. <laughs> Guys, thank you for watching. Babush!